Hello guys. Today's video ay pauwi na naman tayo sa ating bahay. Yan. Ito yung ating sasakyan. Kailangan na naman ano. Habang hinihintay ko pa yung isa kong kasama. Video-video muna. Ah. Ayan. Ito yung lugar ko. Ayan. Ito yung tayo ngayon. So, buksan tayo ng makina para medyo malamig ng konti. Medyo mainit ngayon eh. Uh, wala pa yung kasama ko. Hintayin ko pa siya. Doon pa sa opisina na iwan. Wala yung sasakyan niya. So guys, lang. Medyo mainit ang panahon. Kailangan ng konting uh, uh, refreshing. Basta guys. Uh, tagalan ako rito dito sa kasama ko ah. Wala pa siya. So, medyo itodo natin ang ating aircon para medyo malamigan. Eh, sobra init. Mainit talaga ngayon. So guys, paano? Andiyan na siya. Mm. <laughs> Ayan na siya, oh. Nahintay-hintay din, dumating din. I'm waiting for you for two minutes.
Two minutes, very, very, very big.
Two minutes for me is uh, two hours.
<laughs> Yes, sorry.
Okay? Why you late?
Because I close Kululu.
Kululu what?
If uh, Islam go up, again come down, again go up.
Ah, okay, okay. So guys, see you guys. Follow for more, like and share. Thank you. Have a nice day. Say hi, say hello.
Say hi, say hello.
Ay, ah.